So ayan guys, may ginawa pala tayo yung ano kanina, tuyo or bulad. Nandun sa rooftop ginawa natin. Binili natin yung kanina sa Almira. Kaya ginawa natin tuyo or bulad. Tara, tingnan natin kung ano na yung itsura nun, kung tuyo na ba talaga. Guys, punta na tayo sa rooftop kung saan nandun yung tuyo natin, binilad. Ito pa yung lugar dito sa Qatar. Ito. Andun pa sa likod yung ano natin. Tapos andun sa rooftop. So tara, tingnan natin ulit. So dito na tayo. Elevator muna tayo. Ayan. Papunta na tayo yung rooftop guys, no. So ayan. So ito na, magbukas na siya. Uy, wala to, iba pala to. So ito na talaga yun. So ito na. Tingnan na natin. So ayan. Dito na tayo sa rooftop guys, no. Ito pa yung rooftop namin. <laughs> Sobrang init po talaga guys. Agi. Ah, taman ako dun ah. Sakit ah. So ayan guys, kung makikita nyo, sobrang init po talaga. Kita mo. Kita ko sa inyo sa baba. Ito yung Qatar. Doon yung papuntang Doha na yun doon. City Center. So, kita nyo na. So, sobrang init. So, mag alas singko na pala dito, pero sobrang init pa rin. So, ito na yung <laughs> ginawa talaga natin. Wala, di na siya nainitan. Sayang naman. Ito pala yung tuyo natin, oh. Hindi na siya nainitan. Sayang. Di pa siya masyadong ano. Ano. Di pa siya na masyadong natutuyo. Kasi kaninang alas dose pa kasi ito eh. Tapos mag alas singko pa dito. So mga isang araw pa siguro o kalahating araw. So ayan, kita nyo naman. Ito na pala guys, oh, yung ano natin, gawa natin ano. Basi basa pa yun sa ilalim kasi kanina pa natin to ginawa eh. Kailangan pa to, may isang araw pa. Takpan kasi kanina doon sa taas, sa rooftop eh. Yan oh. Bali di, di po yan amag guys na. Asin po yan, asin. Ano, asin. So, masarap yung kain natin nito pag matuyo talaga to. Nam nam. See you guys. Woo!